Damitan pa ba ang tawag dyan? <laughs> Parang ano to ah. Ang tawag dito? <laughs> Bodega. <laughs> Matindi-tinding declutter ang ginawa. Grabe. Grabe na to. <laughs> Medyo naayos ko na yan. Ah. Medyo okay na yan. Tapos ang dami kong mga ipapadala sa Pinas. Napakadami. Eh, yun yung mga iki-keep ko. Pero yung mga iba, sobrang dami ko ipapadala. So far, ayun yung mga hindi ko na nagustuhan. Ang dami oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hello mga loves! So, day off pa rin natin ngayon. And nahawa ko ng aking Diyosawa kasi nga, di ba may sakit siya. So, alam niyo yung ginawa ko na buong, ano ko, buong day off ko. Kahapon day off pa rin ako mga loves. So, naglinis-linis ako. Ang dami, talagang super declutter ang ginawa ng lola niyo mga loves. Ang dami kong mga damit na hindi ko na ginagamit, na hindi ko alam na meron pala ako ng mga damit na yon kasi sobrang alam niyo mga loves, nung dumating ako dito sa Jamaica, ang timbang ko pa, basta sobrang payat ko, as in, ano lang yata ako, mga size 4, size 6, US size mga loves ha. Pero ngayon, pumapalo na ako mga size 8, mga <laughs> ganon. So, ang dami ko mga damit na hindi ko na nagagamit. Kasi ilang taon na ako dito mga loves, 7 years na. So, sobrang dami. Yung mga iba mga loves, marami na rin akong pinadala sa Pilipinas. Pero, hindi ko in-expect na ganito pala talaga karami yung mga damit ko mga loves. As in, kahapon, buong araw, buong gabi, as in mga loves. Natulog ako, I think natapos. Actually, hindi pa katapos. <laughs> Ang dami ko pang gagawin. Ang dami pa talaga mga loves. Kaso, may ano na tayo eh. Wala na tayong time. <laughs> So, ngayon, tignan nyo. Nag-order pa ako sa Amazon ng lagay ng ano, ng parang, ano, papakita ko sa inyo mga loves. Papakita ko rin sa inyo kung gaano kakalat ang bahay namin ngayon kasi nga, nagde-declutter talaga ako. Tignan nyo. Tingnan nyo mga loves. So, ayan yung mga damit na hindi ko na ginagamit. Tingnan nyo, punong-puno yung malaking trash bags. As in, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tapos, ito yung mga damit, ay, mga tupiin ko kasi naglaba ako. <laughs> Tapos, ayan pa yung mga i-organize natin mga loves. Sobrang liit lang kasi ng bahay namin kasi sobrang hirap mag-organize. So, iyan, isisend natin yan sa Pilipinas.
Gagastos ako sa box pero okay lang mga loves kasi marami makikinabang dyan. Mga family ko sa Pilipinas, alam niyo na mga angkan namin doon, both sa Nueva Ecija at saka sa Leyte. So ay maghati-hati sila. Sobrang dami yan mga loves. Karamihan dyan, mga brand new pa kasi hindi ko pa <laughs> sila mga nagagamit mga loves. As in. Tapos marami mga hoodies. Tignan nyo to. Example mga loves. Ayan o, may tag pa. <laughs> Ayan, tong dress na yan. Tapos ito may hoodie. Basta sobrang dami mga loves. Marami mga pantalon, mga dress, shirts, halo-halo na yan mga loves. Tapos, ito yung medyo na-organize ko na mga loves. Kaso, hindi ko alam kung saan ko siya <laughs> ilalagay. Kasi kailangan ko linisin yung isang kwarto doon. Kasi doon ko tinambak yung mga ibang damit ko. Hindi ko pa nade-declutter yung mga damit doon mga loves. Sa kwarto ko pa lang yung nade-declutter ko. And ito na yung mga hindi ko na gagamitin. O, di ba? Would you imagine sa isang kwarto pa lang yan mga loves? Pero dun sa isang kwarto, hindi pa tayo tapos. Tapos, ito yung mga dresses na ikikip ko. Ang kalat, di ba? Ayan, konti pa lang mga loves. Ayan yung mga dress na ikikip. <laughs> Sabi ko nga pwede na ako mag-online. <laughs> Mag-online, mga loves. Ayan. So, marami pa akong i-declutter mga loves. Alam mo yung naglinis ako, tapos ang kalat pa din mga loves. Kasi nga hindi ko alam kung saan yung ilalagay. Hindi ko pa siya matanggal dito kasi yung kwarto namin sobrang liit lang mga loves. So, wala space doon. Pakita ko sa inyo ah. Marami nagpapahouse tour pero sobrang ano ng bahay namin mga loves, sobrang liit. So pagdating mo dito, ito na yung kwarto. So ito yung mga medyo nagawa ko na ng konti mga loves. So ayan yung mga damit ko na ewan ko bakit ang dami ko pa rin tinira. <laughs> Eh mga loves, mga t-shirts na madalang ko na din magamit. Pero pag summer, magagamit yan mga loves. Ayan, medyo kunwari organized pero ang dami pa rin. Ito papadala ko yun sa Pilipinas. Tapos ito, ayan yung mga hoodies, mga ano na ikikip ko mga loves. Mga hoodies, mga pullover. Ayan, madami sila kasi mahilig ako sa mga ganyan mga loves. Hanggang dun sa dulo. So, ayun ang aking pinagkakabalahan ang yung day off ko mga loves. Nag-order, di ba sinabi ko sa inyo, madami pa kayo in-order sa Amazon na yung hangiran mga loves. Kaya, pag dumating yon, I think sa Friday yata dadating. So, baka ano, malinis ko na yung isang kwarto and then, pwede natin ilagay din yung mga ibang damit natin. <laughs> So, ito yung aking niluluto. So, ay mga loves, nagluluto ako ng beef noodle soup kasi nga para sa ano, maganda sa cough and cold kasi, alam nyo na, soup, any kind of soup is okay. So, ito yung tinatawag na beef noodle soup kasi may kasama siyang beef. Ayan.
And beef noodle soup. Basta na yung beef noodle soup. Beef vegetable soup. Yun pala yung tawag dito mga loves. Ayan. O, diba? Nagugutom na ako. <laughs> Kain tayo mga loves. At syempre, habang may ginagawa tayo, meron pa rin tayong nakasalang na labahin. Ganun talaga dapat multitasking. Kain tayo mga loves. Ayan aking asawa. I can't see you.
They don't want to see me.
Pero mo, I don't wanna see you.
They don't want to see me.
<laughs> It looks terrible, mga loves. <laughs> Ubo-ubo. Ay, nagluto akong palaging soup. Nagsopas ako, nag-potato soup. Tapos, ito naman ngayon. Kasi para mas makaano sa ubo at sa sipon. Hindi nga kayo makatabi magkatulog kasi matulog kasi pag nakahiga siya mga loves, ano, mas lalo siyang inuubo. Kaya dito lang siya natulog sa couch. Tapos ako naman, busy-busy. <laughs> Sayang, wag nyo nang ano yun kasi makalat talaga. Diyan ko lang muna siya nilagay mga loves kasi wala pa akong paglalagyan. Saka na lang ulit tayo ay lilinisin ko today yung isang kwarto. Pag natapos ko nang linisin yun, dun ko siya ilalagay. Ngayon, kumain muna tayo mga loves. 2:30 na, 2:30 p.m. Bukas, duty na tayo mga loves. Meron pa tayong tirang kape. <laughs> Malamig na yung kape natin. Ay, dapat ininit ko pala. Di bale, mainit naman ang ating ano. Mainit naman ang ating soup. Super nag-break out ako mga loves. Oh. Kung kailan tayo magko-cruise. <laughs> In 2 weeks. Today is what, huh? The 25th?
24th.
The 24th. Mag-cruise tayo. Alis kami dito ng May 9. Then, ang cruise is May 11 to May 19. So, bali, ano yun mga loves? 8 days cruise.
16 more days.
What's that? 16 more days? Is that right?
Today's Wednesday. Ship leaves on Saturday.